Kidlat News Updates.
Ako po si Cesar Soriano kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang nangungunang mga balita sa buong kapuluan ngayon.
Mahigit limampung katao ang patay at sugatan sa isang suicide bombing attack sa magkahiwalay na religious ceremony sa Pakistan nitong Biyernes, September twenty-nine. Sa religious procession upang gunitain ang kaarawan ng kanilang propetang si Muhammad sa Mastung District sa Balochistan Province, umabot sa limampu't dalawa ang patay at limampu ang sugatan dahil sa pagsabog. Habang nasa apat naman ang patay at mahigit sampu ang sugatan sa hiwalay na pagsabog sa isang moske malapit sa Peshawar City isang oras makalipas ang unang pagsabog. Ayon sa investigasyon ng Pakistan Police, target ng suicide bombers ang isang senior police officer na namatay din sa insidente. Sa kasalukuyan, wala pang grupo o sinumang teroristang grupo ang umamin na sila ang nasa likod ng pag-atake. Inaprubahan ni President Ferdinand Bongbong Marcos Junior ang thirteen point four billion pesos financial assistance packages sa mga magsasaka. Ayon kay Press Secretary Cheloy Garafil, ang bawat benepisyaryo ng Rice Farmers Financial Assistance o R F F A ay bibigyan ng five thousand pesos. Popondohan ito ng mga excess tariff collection mula sa rice imports noong twenty twenty-two. Humigit kumulang naman na two point three million na rice farmers ang magiging benepisyaryo ng R F F A base sa bilang ng registration sa Registry System for Basic Sectors in Agriculture. Dagdag ng Press Secretary, inaprubahan din ng Pangulo ang seven hundred million pesos excess tariff collections para sa Palayamanan Plus na isang conditional cash transfer sa ilalim ng Household Crop Diversification Program. Ang dalawang proposed financial assistance packages ay nagsisilbing suporta ng Masagana Rice Industry Development Programs. Humaharap ang dating Agriculture Secretary at Bohol Governor Arthur Yap at anim na kasapi nito sa charges ng plunder at graft dahil sa di umano'y irregularities sa pagbili ng senior citizen health kits na nagkakahalaga ng fifty-seven million pesos. Noong September twenty-six, naghain si former Cabinet Secretary Leoncio Evasco at ilan pang mga kasamahan nito ng request sa Office of the Ombudsman na imbestigahan si Yap. Ayon sa complainants, umaabot sa fifty-seven million pesos ang halaga ng nakamkam ng respondents mula sa kanilang corrupt practices sa pamahalaang panlalawigan ng Bohol. Sa isang Facebook post ng dating gobernador, sinagot nito ang mga paratang laban sa kanya kung saan gawa-gawa lang ito ng katunggali sa politika at kasalukuyang Bohol Governor na si Aris Aumentendo.
Kinakailangan ng Department of Health ang nasa mahigit sixty-six billion pesos na pondo upang mabayaran ang mga health emergency allowances ng mga medical workers sa bansa. Sa Senate hearing ng proposed budget ng D O H, sinabi ni Health Undersecretary Maria Rosario Vergeire na nasa one hundred thirteen billion pesos na pondo mula twenty twenty-one hanggang ngayong taon ang total funding requirements para sa health emergency allowance, ngunit forty-six point eight billion pesos lamang ang inaprobahan dito ng Department of Budget and Management noong twenty twenty-two. Kaya naman hiling pa ng ahensya ang karagdagang nineteen point nine billion pesos na pondo upang mabayaran ang kabuuang allowances ng mga health workers. Para sa Kidlat News Updates, ito si Jai Reyes, nag-uulat.
At inyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na oras. Manatiling nakatutok para sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.